Ayan, panooring mabuti kung anong gagawin ni Toffee. Kasi lagi ako nagtataka kung bakit sinasara ko naman yung pintuan ng kulungan nila, pero laging nab-, nabubuksan. So, nagtataka ako. Ayun pala, ganito yung ginagawa ni Toffee. Yan, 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 yan. O, hanggang sa mabuksan na niya ito at iinom siya. So, siya pala yung dahilan kung bakit nabubuksan ito kasi ilang araw ko nang pinagtatakhan kung bakit laging bukas yun kahit sinasara ko naman. So, paulit-ulit ko siyang sinasara, hindi ko nahuhuli kung sino yung nagbubukas. Ngayon, talagang inabangan ko siya. Siya pala talaga yung nagbubukas at para makainom. So, ang tatalino ng mga pusa na to, yung mga imported na pusa, ay talagang matatalino. Ang pinaka nagugustuhan ko lalo sa mga pusa na to, hin-, hindi lang dahil sa ang ganda-ganda nila, kundi dahil sa kapag pinapaliguan ko sila, siyempre malamig na tumig ang tumig, <laughs> tubig ang pinapaligo ko sa kanila. So, siyempre pag naanuhin sila ng tubig, nababasa, gusto nilang umalis. O, dahil nakatali, hinihila ko. Pero kahit na ganon, kahit na habang sinasabon ko sila, kung ano-anong ginagawa ko sa kanila, hindi ka nila kakamutin, hindi ka nila masusugatan.
Ay, natusok sa ulo.
Kasi napansin ko sa ibang mga pusa namin na mga hindi naman imported, na pag pinapaliguan ko, talagang ang dami-dami kong kamot, ang dami-dami kong sugat sa kamay. Pero to, dalawa, dalawa yung pinapaliguan ko, pero wala, hindi ako nagkakaroon ng sugat sa kanila dahil mabait sila. Dati hindi naman talaga sila mahilig uminom. Pag kumain, hindi sila gaanong umiinom ng tubig. Pero mula nung napalitan yung ano, napalitan yung kinakain nila, naging maano na sila sa tubig eh. Para, parating may tae, parating may ihi, tsaka ang tagal nilang uminom. Dati, wala, hindi naman sila gaanong umiinom, di nababawasan yung tubig. Pero ngayon talagang nakita ko na Maano sila sa tubig. Parating uhaw. Kasi mahirap kasi sa pusa, yung lalo na yung mga lalaki tong mga pusa na to eh. Yun daw ma-, madaling mamatay yung mga pusa kasi nagkakaroon pala sila ng mga, uh, nabubuo yung mga ano, mga asin o kristal sa kanila. Kasi nga dahil hindi sila pala inom. Ganun pala nangyayari sa mga pusa, hindi sila pala inom.
Toffee.
Kaya namamatay nang hindi mo alam ang dahilan.
Uy, tapos na. Oh, tapos na siyang uminom.
Pero nung natuklasan nung asawa ng pinsan ko, eh, dahil namatay yung pusa nilang lalaki, nung tinitingnan niya sa internet yung, uh, paraan para masalbasanan niya yung pusa, wala siyang makita.
Si Mochi naman. Ikaw na naman, Mochi. Inom ka, Mochi. Inom, Mochi. Yan. Inom, inom.
Pero nung ano na, nung namatay na yung pusa, doon niya natuklasan na yung tubig na apple cider, ipainom mo daw sa pusa, mawawala yung mga nabuong parang bato-bato o kristal sa kanila. Hindi ko alam kung sa pantog o sa mismong bato yun eh. Basta nawawala daw yun sa apple cider. So ako, balak kong bumili ng ganon para sana ihalo sa tubig. Pero napansin ko na madalas naman silang uminom ngayon dahil napalitan nga yung pagkain nila. Oh, tapos na? Tapos na si Mochi? Oh, ako lagi kong gan- ganito yung ginagawa ko araw-araw. Kasi nga nilalabas ko, la- ko dito sa kulungan yung mga pusa para magkaroon naman ng laya. Pero nakatali naman sila kahit nasa labas. So ito, lagi kong ginaganyan. Pero si Toffee, ginaganyan-ganyan pala niya to hanggang sa mabuksan niya ng malaking ganyan, tas iinom. So nagtataka ako dati na bakit sinasara ko to laging bukas. Ngayon pala, napakatalino ng mga pusa, no? Alam nila kapag gusto nilang uminom, gagawa ng paraan. Yun lang guys. Thanks for watching. Uy, pahinga-pahinga muna si Mochi Mochi at saka si Toffee nandoon sa ilalim ng upuan. Ayun, nagpapahinga.